Kailangan pantay para paglatag hanggang sa dulo, pantay-pantay. Okay? So, sandali mga kabady, ilalagay natin yung laminated. Mga kabady, ngayon naman simpleng pamamaraan lang kung paano maglaminate ng plywood. So, pakikita ko sa inyo kung paano ilalaminate to. Gaya nito, ito, nalaminate ko na to mga kabady. Ito. Yan. So, ganda niya, di ba? Ito yung mga pinagtabasan ko. Yan. So, ito yung plywood na ilalaminate natin ito. So, unang-una, gagawin natin na lihain natin itong plywood. Pagkaliha natin, lagyan natin siya ng ito. Lagyan natin siya ng rugby. Ito yung rugby na ginamit ko mga kabady. Yan. Okay. So, ilalagay lang natin dito tapos punas-punas lang natin yan. Lahat lalagyan natin. Kagaya nito, meron na ito mga kabady. Tapos, pag nalagyan na natin ng glue lahat, so patuyuin lang natin. Mga 15 to 30 minutes. Pag hinawakan mo ng ganyan, yan. At hindi na siya dumidikit sa kamay mo, pwede na yan. So, yan. Lagyan lang natin itong plywood ng, ayun nga, rugby, saka ito. Yung laminated. Ito siya. So, may rugby na rin to. Nalagyan ko na rin. Tapos, hintay lang natin na medyo matuyo. Ayun nga, 15 to 30 minutes lang. Ayan. Pagka hindi na dumidikit yung ating kamay, pwede na siyang ilagay. Ayan. So ngayon ilalagay ko na mga kabady kasi nalagyan ko na siya ng rugby. Ganun lang, basta lagyan lang natin siya ng rugby. Spread-spread lang natin ng ganun. Lahat lagyan natin. At pagka hinawakan na natin ganyan, na hindi na siya dumidikit sa ating kamay, so pwede na natin siyang isalpak o ilagay dito sa plywood. So ngayon ilalagay na natin mga kabady. So ang pamamaraan dyan para may lapat natin, lalagyan muna natin ng ganito para hindi siya dumikit kagad. Yan.
So, i-align muna natin yung laminated. Yung pang-laminate, lalagay muna natin doon sa dulo. Lalapat muna natin dito. Kailangan pantay para paglatag hanggang doon sa dulo, pantay-pantay. Okay? So, sandali mga kabady, ilalagay natin yung laminated. Yung pang-laminate, lalagay natin. So, ayan mga kabady. So, dito sa isang side na to, nailapat ko na siya. So, pantay na yung edging dito, yung sobra dito, may sobra din dito. So, pag magka-cut nga pala tayo nito, kailangan meron siyang pasobra na kahit na 1 cm, both side, lahat. Yan. So, ayan, pantay na siya rito. May sobra dito, ayan. Nandito, may sobra din siya. Ayan. So, ngayon, unti-unti lang natin tatanggalin to para dumikit siya ganun. Ayan. Hatak lang ng konti ganyan. Hatak din dito. Ayan. Saka natin ilalapat uli. Pakonti-konti hanggang sa mailapat lahat. Ayan. Pupunasan lang natin ng basahan na ganyan. Didiinan natin para lumapat siya. Ayan. So, ganyan lang hanggang doon sa dulo. Ayan. Hanggang doon sa dulo. So, ito nakalapat na siya. Ayan. Okay. So, ayan na mga kabady. Nakalapat na siya. Ayan. Okay na siya. Ayan. Bali dalawa. Kasi sa pinto ko lalagay ito eh. Ayan. So, ganun lang kasimple mga kabady ang paglalaminate. Yun ang pinakasimpleng pamamaraan. So, didikitan mo lang yung parehos. Yung ilalaminate mo saka yung plywood. Lagyan mo lang ng glue. Manipis lang, basta mabasa lang siya. Tapos patuyuin mo lang siya ng 15 to 30 minutes. Pag ginawa ko mo ng ganon, hindi na dumikit yung kamay mo, pwede mo na pa siyang ilagay. Okay. So, ganun lang mga kabady. Konting kaalaman lang. Okay, maraming salamat.